Ayan, malinaw, dali.
Ah, game, game, game.
Ano yan?
Video.
Puro three step ba?
Ano ba?
Eh, ito dapat ah, kasi yan dito yung tugtog. Hindi, walang tugtog yan.
Baba mo na lang, Shai.
Galing naman nila, naka-video na naka.
Kung alam ko lang eh, may speaker ako din eh.
Tignan natin.
Dinala ko sana.
Taas mo, konti. Taas.
Pwede ka pa magkaraoke.
Taas. Sa ulo, patong mo.
Oh!
Angat mo konti, angat. Tayo.
Dapat pala may ano pa.
Yan, yan, yan.
Yan. Huwag kang gagalaw.
Tao! Tao ba to?
Tao!
Tao ba yan?
Mga hayop kayo! Ilan nyo?
Doon ka. Dali na. Huwag ka halika.
Game na, game na.
Pwede.
Okay, one, two, three.
Game.
Nasa kusina ba? Ah, dali, dali, dali.
Pakiayos mo yung mga nasa likod.
Teka, nagkamali-mali ako. Teka.
Mali si Tora!